Hey guys, pupunta na ako sa Pilipir kasama ko ngayon si Juan. So ito tour ko siya ngayon sa uh, Port uh, Canning Park. Doon ang destination namin dalawa. Dalawa lang kami ngayon guys kasi hindi ko na sinama Kasi lakwat siya to eh. Ayaw na nila ng lakwat siya. Kaya kami na lang ni eh. Thank you and So, you guys see you around later. Bye. Happy Sunday, Sadhguru. Warm days, the springtime, get butterflies. Can't control myself when I'm around. you Soak up the fragrance, wait for a while. Nowhere to go, girl. Let's enjoy the ride. It's the feels you give to me. Uh, yeah. It's the feels you give to me. Oh. One step we taking our time But I wouldn't trade it all for the world With you I get high With you I'm alive With you I'm away How do we find love in a hidden place Let's just escape from the noise and the lights I feel the tingle in the goosebumps, girl With just one look in your eyes Hello. Kumakain na kami late na. Vlogger. Vlogger <laughs> na <niya>, hindi kumikita. <laughs> hmm? Kala ko mag-ano ka na Kung eh. ko sa park kanina. Okay. Napakikip silang kami ni Joanne yung kaming tatlo. Walang <laughs> tatlong at hindi Naka. Kunang tatay mo di ubos. Naka di man. Naka. Amoy ang kumakain ng may baon pang ano kanin. <laughs> Mayroon kayo, no? Patigin-tigin lang <laughs> kami nyo dito. Days. The springtime get butterfly. Can't control myself when I'm around you. Soak up the fragrance, we're here for a while. No where to go, girl. Let's enjoy the ride. andito kami guys sa ano um, for park. Ito lang yan. Kasama ko si Ju. Tingnan mo yung babae. Kita mab yung underwear. <laughs> kita underwear guys.

Singapore! Welcome sa abroad namin! Mainit! <laughs> ano, yung ano? yung, ano yung spiral? Spiral stand -up, stand -up? Ah, yung baba kayo dyan. Uh, yung puno na yan, yan yan. Ah, Sili -sili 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 -sili. Yung dahon-dahon na yan. Ano, din nila yung butas na yun? <laughs> Paray ko. Dito, dito, may maganda. Init. Buti hapon na pero, grabe pa rin init o'y. Ano Kahit saan pa Kahit, okay, parang, yeah. parang, Yung gubat dito, mo. Alam mo yan yung halaman na yan, binili nila yan, tinanim lang dyan. Po. Para maging mukhang bundok Wala dito tunay na ano. Lahat yung binili, itinanim. Yan ang, yan ang abor natin. <laughs> hal hal ay! Ubus yung, eh. ubus yung KFC. May tunnel tara. Pwede mo pumasok. Baka mukhang kulungan naman niya. Guys, tingnan niyo ah. Parang, hindi mo kita. Parang hindi. Tapos bigla tayong ilak. Ano? Oh. <laughs> Woo! Hindi ka, Johan. Nandito ko sa panel, oh. Yo! secret tunnel dito. Oh, may tagusan din pala. Oh, ganda! Juan, ang init! Ganda! Oh, itong tagusan niya. Maganda sana kasang init. Oh? Ah. Ini. Hmm. Balik tayo may maganda dunia sa baba Main namanya Emang gak ketangguh Gak jijir-jir Emang gak jijir <laughs> <laughs>

sakrang yeah, eh <laughs> ay pasate niya balik na yun pwede ka nagpicture dito hindi ma ang palaki hey mga kainday nandito kami sa Clark eh. at ito na no, ang tanawin dito. Ganda. Eh. Ang strangab. Yun. Connect mo sa Singapore. Ano ba yun? Ayan o, no, tinalbog na. Wow. Oh, yan Balik ta dang... Ah, <laughs> dang bituka mo dyan. Bakit tagan mo ano. ako 1 million, di ako pisa kayo do. <laughs> ito masarap, sakyan. Oh, di ko pa ito nasakyan. ano kaya? Ilulusot ka din hanggang doon sa may ano. Lion. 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 Uh, ito yung Clark K. Inman. Inman yung. Labas Singapore? Yung wireless. Singapore wireless. Hello. Hello. Ewan ko. Bakit may Welcome to Clark K. Singapore.

kaya naman may mga pera. Just like day, the springtime get butterflies Can't control myself when I'm around you. Soak up the fragrance with you for a while. Nowhere to go, girl. Let's enjoy the ride.